Tara guys, kain tayo guys oh. Oh guys, alam niyo ba to kung ano to guys?
Gawin magtangakaw ya.
Oh. Bunga ng malunggay yan guys oh. Sa Bicol sa amin, di pinapansin to. Napakarami, nagkakandabulok lang yan guys oh.
Bago ko pang nguya dahil pala ano.
Hmm. Makan ka na nga dyan oh. <laughs> Shoutout mo ng mga tropa mo.
Shout out dyan sa Bicol.
Matatalang ka na naman oh. Oh, si mga taga Lobandos dyan, yaon like ng busing nindo. Nakalaya na.
<laughs> Gago.
O yan pa isa raw, sino doon? Wa!
Um,
Pare yan yo. O yan pa isa raw, wa.
Kung dati para sawa, ngunyan mataba na. <laughs>
Kain tayo guys. Guys oh. Kinain ko na guys yung isa kanina. Ang sarap guys.
Sinali Joseph Sabi.
Hmm.
Kinain ko na.
Ang sarap guys oh. Hmm.
Tagal ko ni nguyain.
Hmm.
Parang kahoy.
Yung nasa loob, <laughs> parang kahoy daw. <laughs>
Sabi ko na yun. Lulumo yan nga yun.
Yung nasa loob lang guys yung kinakain.
Kaya sabi ko, yung baga, rumik na lang ako. Rumik na baga ako niya.
<laughs>
Sabi ko na. Siguro, ikarwar ko yan.
Yun, yung nasa loob lang guys yung kinakain nito guys, yung nasa loob.
Ibubuto ko matagason.
Ano. Ah. Ang sarap guys. Hmm. Sarap. Parang siyang yung ano, yung kumbaga sa karne parang bone marrow yung laman. Sarap. Sa Bicol, napakadami nito guys. Legit guys, sa Bicol, napakadami. Bunga ng malunggay. Hindi namin pinapansin to doon. Pero dito, ayun, kinakain dito. Sarap.
Ay, nalay.
Yung nahalo sa pakbet guys, saka ano, sa dinengding. Napakasarap ng laman.
Ngayon lang ulit ako nakakain nito. Luto, luto pa ni Ate Vic yung huling kain ko.
Hmm. Naalala ko yung tanim ni Papa Malunggay doon, napakadaming bunga.
Hindi naman kinakain doon.
Hindi kinakain yung mga ganito, yung ano niya, yung yung, yung, bu, yung bunga niya, nabubulok lang.
Bunga nga ni.
Dahon lang kinukuha namin. Ang sarap guys. Legit, napakasarap. Subukan nyo rin. Pabe, hindi kayo magsisisi. Ayan tayo guys. Ayan na guys, oh.
Ito, tig parang uya. Tig parang uya, kulo, ya pala nga ngay.
<laughs>
Ay, uri ba kayo? Uri oh. Sabi ko, puton baga.
Kala mo, laman pa, luya pala. Ayan guys, oh.
Sabi ko, luya baga.
Napakasarap dyan guys, oh. Ayan, oh. Kasama sa pakbet. Guys, kain po tayo. Uh, suabe. Buri, may darang cook si Urig. Guys, oh, si Urig Urig, oh, may darang cook, oh. <laughs> Ay guys, kain po tayo. Iyan ang pampagana. Yee! Ah, kano, eh. Hmm.
Mayawa.
Tapos ka na tulos, Nip. Hmm, ayan guys, oh. Ibayaw, oh. Taglin, oh. Hmm, shoutout dyan, mga Tagaloban, backside.
May sira pa dyan, may sira.
Hmm, ayos quick Glenn. Sira.
Teka, ka.
Sira ito yun. Wa, ito, meron ba dito? Galunggong. Kaya, ang partner guys, sarap galunggong.
Pwede pa yan, ano?
Meron pa pala itong galunggong, galunggong.
Kasarong aldo lang niyo.
Gabi!
Ay, kagabi lang yan.
Gabi lang yan. Pwede pa yan.
Pwede pa yan. Siya nga pinagtiyagaan ko.
Ah. Ay, puta nga. Ay, namihugot pa. Eh. Ah, guys, kaya po tayo guys. Kain po.
Kinakan ko yan.
Sarap.
Kinakan ko ani.
Pakbet with pritong galunggong na may bunga ng malunggay. Mm.
Siya nga pinagantay pa daw.
Suwabe. Mm. Ah. The best.